Ala ko nga patay na yan eh, pero gumagalaw pa naman. Before that, kukunin ko muna yung papaya na to. Buti na lang may lahi tayong Spider-Man. Alidali ko nang inakyat to kahit umuulan. Baka kasi mahulog to sa kapitbahay. For today's video, samahan niyo ko dahil finally, may napisa na sa ating mga itlog. Ito yung kauna-unahang first time na may napisa sa ating incubator. Para mas makita nyo, ito bubuksan ko na. Habang nagwawalis ako, may narinig ako na parang may sisiw sa paligid. At ito pala yun. Kumpisa na palang mapisa yung mga itlog natin dito. Tingnan nyo dito par. And siya par oh. Konting dugo-dugo pa. Mabuti naman at may napisa na ngayon. Dahil nung unang salang ko, wala talagang napisa. thirty na itlog, lahat na nimbenoy. And after two hours, tinignan ko ulit. At ayun na nga guys. Dum halos nakalabas na siya pero parang mahina pa rin. And yan siguro talaga, nag-iipon pa siya ng lakas. Ala ko nga patay na yan eh, pero gumagalaw pa naman. Tamang tulog lang siya while sleeping. Yaan muna natin siya dito matulog. At baka bukas, malakas na yan. Baka may hangover lang to kaya ganito. Di ko lang sure kung sino yung kainuman niya kagabi. Pero bahala ka muna dyan. Pahinga ka muna at isasarado ko na muna tong kwarto nila. And siya guys, oh, kita nyo ba? Sana mabuhay siya mga par. After niyang malaman na sa Pilipinas siya pinanganak, binigyan pa lang siya ng words of motivation. Sabi ko sa kanya, yung ibang mga kapatid mo dito ginagawa lang balot tsaka penoy. Pag sinwerte ka, magiging palabo na tangka sa piyestahan. Yung iba nagiging lechon, yung iba nagiging chicken nugget. Kailangan lang natin linisin yung paligid dito. Baka makagat ito ng langgam. Pag nakagat pa ng langgam, bukas ng umaga matigas na to. Di na siya lalaki para maging kaldereta. De joke lang, tabang ko to kay Boss Atom Ang.
Meron side, first bakal yun. Ito sa may nawala. Tignan natin, nangingibabaw at sharp pumatama itong ating toy meron. Parehas naman nakapondo pero running dead na itong manok sa wala. Bilang dalawa na para sa meron, tatlong bagsak sa wala. And we have a winner para sa panglimang panalo. Congrats! Total of five points, meron wins.
Pero siyempre joke lang yan. Hindi naman nilalaban ang mga manok na to. Inaalagaan lang to. Ilalagyan ko ng baso ang bawat paa ng ating lamesa. Tapos lalagyan natin ng tubig yan mamaya para hindi makaakyat yung mga langgam. We can prevent the ants from climbing. Sheesh! Pagkatapos natin lagyan ng tubig yung bawat baso, tinignan muna natin yung sisiw, baka naiinip na siya. Tinanong ko siya, naiinip ka ba? Sabi niya oo. Sabi ko naman sa kanya, wait ka lang dyan. In-order ko na yung iPad mo para makapag-Cocomelon ka. But before that, kukunin ko muna yung papaya na to. Buti na lang may lahi tayong Spider-Man. Alidali ko nang inakyat to kahit umuulan. Baka kasi mahulog to sa kapitbahay. Ito na muna ang merienda natin ngayon. Pasarap to, papaya flavor. Eh no, saktong-sakto lang yung kulay niya. Food trip tayo dito, malala. At hindi rin nagtagal, hinati ko na to. At napaka-amazing, seedless to, wala tong buto.
Hinati ko lang to sa apat at babanatan natin to maya-maya. Mabuti na lang may tanim tayo papaya, hindi na natin kailangan bumili ng merienda natin. At bukas babalikan natin yung mga sisiw, sana mabuhay sila. Kakain lang ako dito guys. Yun lang mga par. Bye-bye!